No, hindi na to ka-grade eh.
Kita yung si Ibo? Si Ibo?
Layo na natin, naikot na natin itong buong village, wala pa rin.
So ngayong araw, susunduin natin si Ibo. May program dun sa ano nila pero anong oras na eh, kailangan na sunduin. Jericho! Sumama mo!
Ano yun niya?
Sumama mo!
Saan?
Sa school.
Bakit?
Sunduin na si Ibo.
Tara!
Kita mo.
Tara!
Ang halaw gising eh.
Oo. Kaya na ya.
Oo, mo to.
Kung anong oras na, umuulan na.
Lalabas kayo mo to.
Oo, naghihintay na si Ibo doon. Dala tayong payong yan, ito.
Siyempre.
Tara, labas mo na niya.
Parang sila magdadala ng ano.
Oo.
Gagi, wala nga si Ibo dito. Wala si Ibo dito.
So? Oo nga. Wala nga dito si Ibo.
Ano, paano kaya yan?
Oo nga. Ang daming nag-uwi ng mga bata. Baka nakasabay na dun.
Wala dito.
Baka kanina ka pa hinanap dito sa kabila dito. Uwi na rin to.
Dito.
Pagtanong mo kaya ya. No, hindi na to ka-grade eh.
Pre, kita yung si Ibo? Si Ibo?
Yun lang.
Ibo, classmate yun eh.
Yun lang, wala na. Hindi natin hahanapin yan kay Baki.
Tara, bisa natin.
Tara. Ano, paikot-ikot na tayo. Umuulan na oh.
Ano pa tayo dito nag-ano?
Oo. Yan, grabe naman yan. Ba't kasi hindi tayo naantay. Dapat hindi pinapalabas ng mga teacher yung pag ganon.
Kaya nga eh.
Alam pati maulan, no?
Sabi kasi may nagsundo eh.
Yun nga, baka meron. Ang layo na natin, naikot na natin itong buong village, wala pa rin. Paano kaya to?
Ano sabihin natin yan pag-uwi?
Ayun pa pala doon. Ha?
Sabihin natin pag-uwi.
Hindi nga eh. Hindi tayo makakauwi nito hanggat di natin kasama si Ibo.
Yari talaga.
Tara, balik tayo. Tingnan natin dun.
Dito.
Baka nasa, oo.
Baka nandun na.
Oo, baka nasa bahay na. Umuulan na rin kasi. Agang-aga pa puti. Tingnan natin, tara.
Na.
Tara, tara, tara. Pasok na ya. Umuulan na.
Ano nga talaga din yun?
Oo. Ang gising na si tita, oh. Bakit ka na? Huh? Yun.
Dito, andito na po si Ibo.
Wala pa ah. Akala ko sinundo nyo.
Uy, Bert, kita mo ba?
Kuya, wala pa kinatin ko nga eh.
Si Ibo na mo.
Wala pa?
Eh, anong oras na nga eh?
Tik na yan, wala pa. Sabi sa school may sumundo daw eh. Bilisan mo ya. Eh, tara, pabalik na tayo.
Wala talaga.
Baka abutan pa tayo ng ulan dito, tara. Uy, naulan na. Ayan na nga, naulan na.
Ayun na.
Ayan na, ayan na. Ayun, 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 ayun.
Putang ina niyan.
Ay, to. Sino ba to? Sino to? Wait lang. Wait lang, sino to? Ay, si Dado.
Uy!
Ayun.
Ano nang yan?
Kanina pa kami mga ewan doon, oh. Hanap kami ng hanap kay Ibo.
Oo nga. Ba't naman?
Aba, ba't parang kasalanan ko pa ang tagal-tagal niyo magising?
Kuya Baki po!
Nakakaawa yung bata, oh.
Oh.
Kuya Baki po, kanina pa ako po sa school po. Ang tagal niyo naman po kaninang kanina pa po.
Hindi.
Buti po sinundo ako po ni Tita Rudan po.
Yun lang ang kasalanan pa natin niya. Katagal mo raw.
Ba't naman di ka nagsasabi?
Nakakaawa yung bata. Kaya na pala nag-aantay doon.
Hindi ko man lang nagsabi kasi kahit kanina pa kami nilibot na namin yung buong village.
Oo nga. Oo, ikot.
Aba, alam ko ba, kita ko, alam ko naman na puwet na puwet kayo na alam gisingin ko pa kayo eh yung bata umuulan.
Kaganina pa kami ikot na ikot, wala kaming alam dun.
Tagal-tagal nyo gumising.
Hanap kami ng hanap kay Ibo. Tsaka ba't di ka nagsasabi na magsusundo ka?
Kaya nga.
Tulog nga kayo, alam ko sabihin ko, tulog kayo.
Hindi, kahit nag-chat ka man lang para alam namin.
Uy, pwede mo na. Oo. Oo.
Wala akong wifi.
May cellphone ka naman.
Tara na.
Di ka man lang kumublit kahit ano. Para alam sana na.
Di ba? Buti nandun ba ako, di ba, oh? E di sana kung halimbawa wala ako doon, nakuha to ng mangunguha ng bata.
Naikot na namin yung buong village eh.
Baka makakuha ko ng bad guy.
Oh.
Tara na, lagot tayo nito pa uwi.
Bilisan mo na, Ibo, sakay na. Umuulan na pati yung sama na ng panahon, no.
Kumain na kayo.